So ayan na, lalagyan na siya ng chemical. Kasi nga, sobrang dumi, dandahan ka doon. Sobrang dumi nito. Ano? Kailangan may brush ka para malagyan mo ng maayos. Ano? Kasi pag wala kang brush, may makapal, may manipis.
Yung ano, pakipatay.
Ah, wait lang.
Patay mo na.
Oh. Pag wala kang brush, hindi pantayan. Kaya kailangan meron ganyan, oh. Chemical to guys, ha. Hindi to siya advisable na laging ginaganyan ng aircon kasi masisira yung ano, yung pinaka-coil niya, pinaka-pins niya. Ginagawa lang to kapag kinakailangan na. Kagaya nito. Yung tipong kahapon lang nilinis, pina-under ngayon, hindi pa rin malamig. Nagyelo, mahina ang buga, kasi nga sobrang dumi. So, kinakailangan siya lagyan ng chemical. Kasi kung ilang taon na tong aircon na to, mga 5 years meron na siguro to, o 10 years dol. Meron na to. So, hindi ko ina-advisable to ha, na nilalagyan ng chemical. Lalo na kung madalas. Kailangan dito minsan lang talaga. Kasi masisira yung pinaka-evaporator at saka yung condenser niya. Naglalagay lang kami dito kapag hindi na siya natatanggal. Kapag linis lang na normal. Sabon-sabon lang. Pressure washer. Hindi niya basta-basta natatanggal. Kaya kailangan may chemical para lumabas yung dumi. At the same time, madali na lang siya linisin. Sobrang dumi na yan. Pero mo, 10 taon meron na to. Tapos yung dumi nung simula since day 1 hanggang ngayon, yung ibang dumi nandyan nakatago. Ngayon pa lang matatanggal. Di ba, Dol? Ngayon pa lang ito matatanggal. Kasi ngayon lang to ginamitan ng chemical. Kasi nga, linisin mo. Halimbawa, ikaw, linisin mo. Kinabukasan, pag ginamit nila, ang reklamo nila nung di pa nalinis, ganun pa rin. So, para hindi magreklamo, lagyan natin ng ano yan, chemical. Kagaya nitong ginagawa namin ngayon. Pero take note, lagi nyong babanlawan ng maigi yan, sasabunin ng maigi. Banlawan siya ng banlawan, hindi siya dapat tipirin sa pagbanlaw. Kasi pagka tinipid mo sa pagbanlaw yan, ang chemical naiiwan, maraming naiiwan at the same time, baka masira na lalo yung pinaka-evaporator niya, pinaka-condenser niya. Konti-konti, lumalabas na unti-unti, oh.
Yan o, lumalabas na oh. By the way guys, pangatlong unit na to na ganito ang ginawa namin kasi lahat ng tatlo na yon, ganyan ang dumi at mahirap baklasin. Kasi nilinis na to. Last week nilinis na to. Yung pang-apat ganun din. Pero pangatlo pa lang to. So yung pang-apat ganito hindi namin yon. Ano? Kita nyo, lumalabas na yung dumi. Sa dumi niya yan sa loob. So, yan lang muna. Dito lang muna magtatapos ating video kasi asikasuhin ko yung pressure washer.